Mag-update lang po tayo mga kababoy sa ating inahin na ika 54 days na niya buntis simula nang siya po ay ma-EI. So magbibigay lang po tayo ng mga palatandaan kung paano po malaman kung buntis na po yung ating mga alagang baboy. So sa mga nakapanood po ng ating mga nakaraang videos pa, itong aking inahin po ay nakunan din po siya nung nakaraan niyang pagbubuntis nung ika 54 days niya. So bali ngayon ika 54 days niya po ay ganitong tiyan, ganitong araw din po ng pagbubuntis niya, nakunan siya. So ngayon mga kababoy, magbigay po tayo ng mga tip or palatandaan kung paano po malaman natin kung buntis na po yung ating inahing baboy. Bago ang lahat, kung napapansin niyo pa pala, yung aking inahin ay hindi po siya mapakali kasi meron din po siyang katabi na baboy, yung anak na niya na naglalandi na rin sa ngayon. So yung una po nating tip na ibibigay ay make sure po mga kababoy na lumampas na po siya sa 21 days or 18 to 21 days na paglalandi. Pagkatapos po niyang maiay or nabulugan, bilang po tayo ng 18 to 21 days. Kung hindi po siya maglandi, ay buntis po yung ating inahin. Pero yung 21 days na po yon, mag-aantay pa rin po tayo ng another 21 days. So doon sa ika 42 days, pag lumampas yon, yun po ay paniguradong buntis na yung inahin natin kung hindi na po siya maglandi. Yung 42 days na yan mga kababoy, pormado na po yung biik natin yan. Yung katulad ng nakunan yung ating inahin nung nakaraan niyang pagbubuntis, 54 days na po yon, ay talagang malaki na po yung mga biik. Yung pangalawa naman po nating palatandaan ay sa kanyang pangangatawan. Kung tingnan nyo po yung tiyan ng ating inahin ay nakabagsak po yung tiyan niya at parang nakabilog na po, yung formado na po yung tiyan niya. At saka talagang nakatutok talaga yung, pati yung mga didi niya nakatutok talaga sa ibaba sa sahig. So bagsak na po yung tiyan ng ating inahin. At sa pangatlo naman po mga kababoy ay hindi na po magalaw yung ating inahin. Pagkatapos niya nga kumain, ay diretsong tulog na po yan. Ito, katulad nito. Kung napapansin niyo po yung videos na to mga kababoy, ganito po yung forma ng tiyan ng ating inahin pag siya po ay talagang buntis na. So, ibabase niyo po sa 54 days na buntis na yung aking inahin, ganito po yung tiyan niya. Mabilog po kung nakahiga. At pagkatapos po talagang kumain, wala pong ibang gagawin yung inahin natin pag buntis. Lampas na, kahit sa 21 days, pag malampas na yan sa 21 days, kain, tulog, kain, tulog lang talaga. Hindi katulad nitong katabi niya na naglalandi ngayon. Kung nakikita nyo, kahit tulog yung inahin natin, pero siya ang ingay-ingay sa kabilang kulungan. So, yun lang po yung tatandaan natin mga kababoy, yung mga palatandaan kung paano masiguro yung buntis na yung ating inahin or yung ating mga alagang baboy. So, yung una, Palampasin natin yung 21 to 42 days. Tapos yung pangalawa naman po ay bagsak po talaga yung bagsak na po yung tiyan ng ating inahin. Tapos yung pangatlo, bali yung pangatlo, yun pala sana dapat ang pangalawa. So, yun nga, hindi na po magalaw yung ating inahing baboy. So, bali, nag-iingat na po siya sa kanyang pangangatawan. So, yun lang po muna yung update natin mga kababoy sa ating munting baboyan. Happy farming sa lahat!